1, 2, 3. So, hi guys. Putang ina. So, hi guys! Ayan nga pala. This is Renzow Vlogs in the house na naman. Another Byahe Vlogs tayo ngayon. Hanggang ngayon wala pa akong tulog. Nakikita niyo naman yun sa mata ko, di ba? Paidlip-idlip lang yan. So, mamaya sabihin ko na lang sa inyo kung nasa na kami. Para ano, para mas maayos. Mas gusto ko kasi sabihin ko nasan kami kapag bumaba na kami. Traffic lang kasi. Ay, ng truck yan! Kasi ewan ko kung maririnig eh. Kasalukuyan, nandito na tayo sa Candon, no? Kaya pa-off ka muna. Nasa Candon na kami at meron pa kaming 2 hours and 41 minutes according kay Waze. Tapos ang dating namin doon is 9:10 AM. Wala naman. As usual, ang aking vlog ngayon ay puro biyahe. Kung ano yung mga makikita nyo is talagang laging nasa sasakyan. Pero mamaya subukan ko yung pakitaan ng mga ano, ang malulupit na montage kung makakababa man kami doon. Sa inyo, no? Ang ganda ng mga parang ano nila dito, mini malabundukin nila dito, bre. Di ko alam kung anong tawag doon eh, pero ano, ang ganda. Mapakapakita ko man sa inyo yung mga view dyan is karamihan mapuno. Ba, kasi pag sa probinsya ganito talaga.
So, kasalukuyan bumaba kami ngayon. Ano to? Kain tayo. Kasi ano oras na, nasa 7 oras na kami bumabiyahe, no? Mami, kakain ng mami. So, nag-ano muna kami. Kasi nga, yun nga, 7 oras na kami bumabiyahe, no? So, kailangan din namin maglaman tiyan para magkaroon tayo ng energy. Ano, hindi ako makatingin sa camera kasi parang namimikit na yung mata ko. Parang ano, gusto ko na pumikit. Tignan nyo na, tignan mo yung eye bag ko. Parang ano na. Sobrang laki na na eye bag ko, pre. Kakain lang kami. Tapos mamaya, punta tayo dun. Kita nyo ba? Ayun, ayun, ayun. Ay, mali, mali. Ayun, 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 ayun. Kita nyo, punta tayo mamaya dun. Kasi, kailangan natin mag-ano. Siyempre, kailangan gumawa ng content kaya ako nagbablog, di ba? So, dito tayo ngayon sa Santa Maria. Yung tinatawag nila Santa Maria. Mamaya pakita ko na lang sa inyo. Ngayon, kain muna kami ng pansit bihon.
Inang probinsya tinarapik.
Wala eh. Ay, sobrang daming coding sa Pilipinas. Wala pang coding.
Walang lunok-lunok, eh di nabulunan ka. Ay, na ano ka, namatay ka. Baka dahil dun makita mo si San Pedro. Kape tayo. Cheers. <laughs> Lutong oh. Konti kape din cheers. Noy.
Cheers.
<laughs> Ano masasabi mo kaya rin?
Cheers, cheers, cheers. Ay, hindi ko nakikita. Hi guys, sarap sa inyo lahat.
<laughs> Wala pa kami sa mood eh. Hindi ko alam kung malakas yung background. Kasi may sound trip sila dito eh. Pero totoo lang, first time ko lang ulit nagkakape. Ano yata to? Nescafe. Nescafe, baka naman. Ano to? Nescafe Creamy White yata to. Ah! Magigising ka talaga. Di na, mamaya. Sa mga nagtatanong pala kung nasan kami ngayon. <clears throat> Dito kami sa kainan ni ano. Ay, ngayon nyo. <laughs> Dito kami sa kainan ni ano, Mang Box. Beef Mami, Pansit Bilao, Bucket Fried Chicken, yan. Pakita ko na lang sa inyo.
So, dito to sa may Santa Maria. Santa Maria sa Ilocos Sur. <laughs> Ilocos Norte. Ewan ko. Sa Ilocos, ito papakita ko na lang sa inyo. Kain na na. Ayun, natapos na kami kumain. Nakita nyo naman, diba? Nakita nyo yung kinain namin. Isipin nyo, 39 pesos, ganun kadami. Parang dalawang serving na yun kung sa Manila. Sa Manila ka bumili. Tapos, nasa 60 pesos isa. Dito kami sa Santa Maria Church. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito na kami ngayon paakyat. Sasaglit lang kami dito kasi siyempre marami pa kaming gagawin. Baka iniisip nyo yung mga ginagawa namin ngayon is naggagala-gala kami. Hindi kami nagagala. May importante kaming mga ginagawa, may importante kaming inaayos, no? So, nasa inyo na yun kung ano iisipin nyo, kung ano man yung inaayos namin o hindi. Basta yung ginagawa namin is para sa amin. So, ayan. Kakapagod ah. Aray. Ang ganda rin. Ang ganda dito. Matagal na daw tong simbahan na to eh. Ah. Ang ganda dito. Ang ganda. Huh? Tignan nyo naman. Para kang nasa ano, mansion. Ano? Lawa ano. Tignan nyo. Hi guys.
Pag ikakasal ka dyan ka dadaan. Ano dating ulit
Hi vlog.
Ang layo.
papunta?
Hi vlog, welcome to my guys.
Okay.
Pre, sementeryo siya.
Pag sa'yo. Wait yung mga tao dito. So ayan guys. Mapapansin niyo may aso ko. Chi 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 chi!
<laughs> <laughs>
Siya.
20 minutes later.
Okay na. Kapag pa-picture-picture na kami. <laughs> Mag-picture-picture na kami. So, punta na kami sa next destination, guys. Hey! Karaoke in the house, yo! Yeah! Huwag nawala yung kanta. Hindi pa rin maunahan yung truck na yan. Nakakairita talaga. Imbis na isang oras na lang yung biyahe natin, nagiging 2 oras dahil sa butang truck na yan, no. Yakapin mo ako. <laughs> Anong ginagawa mo?
Mabagal yung salamin. Madalas kasi chinelas.
So ayun nga guys, nakita nyo naman kung <laughs> ano yung pinunta namin kanina.
Nag-video ka na.
At
Ano yan, dati na, ano, video mo yung nadulas-dulas ako.
kaso di nyo na nakita eh, na-video ako na lang nung pababa na kami. Nakita sana yung dulas-dulas ni kuya dun eh.
Ay na, pangit yung tsinelas ko.
<laughs> Ako nga eh, hirap na hirap ako bumaba eh.
Yung tsinelas mo, peke.
Ang taas.
<laughs> Ito, nagastos ka na 500 para sa tsinelas, pang matagalan, ayaw pa mo.
Tayo na, ang ganda ng view nung pagdating sa taas, di ba? Ayos din.
Mga 100 lang ito.
So ngayon, naghahanap kami ng aming mapagliliguan at mapagpapahingahan kasi parang ano na, parang 12 oras na ata kami gising.
Yung mga yung ano, puti. Gago, naipit yun.
Napaidlip-idlip lang yung tulog. Si kuya wala pang tulog.
Kasi ako lang malakas!
<laughs> Siya lang daw malakas.
Tanga. Ah! Ikaw lang bobo. Ah!
So, ayan na.
<laughs>
Siguro, ano, baka mamaya or bukas na natin mapapakita kung ano pa yung mga pupuntahan namin.
Pahinga muna natin yung sasakyan. Baka hindi na tayo makauwi.
We need rest.
Kaya nga eh, kaya sabi ko magpahinga muna tayo.
We need sleep.
Ay, gagi.